Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe, mag-comments, mag-like, at share ang aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Kabanata dalawa, Tuyo ang damit, basa ang damdamin. Hindi makatulog si Mira. Malakas pa rin ang ulan. Ang tunog ng patak sa bubong ay parang kumpas sa mabilis niyang tibok ng puso. Sa gilid ng kama, si Ramon, naka-shirt na manipis, basa pa ang buhok, at tila balisa rin. Pareho silang gising. Pareho silang hindi matahimik. Nagkunwaring natutulog si Mira, pero ramdam niya ang tingin ni Ramon mula sa kabilang kama. Tahimik. Mainit. Humugot siya ng buntong hininga at tumagilid paharap sa kanya. Napansin niyang bahagyang nakabuka ang shirt ni Ramon. Kita ang matipuno nitong dibdib. Walang ingay pero may nangyayaring palitan ng hangin sa pagitan nila. Isang klase ng tensyon na hindi kayang sabihing normal lang. Hindi ka pa rin makatulog, tanong ni Ramon, basag sa katahimikan. Umiling si Mira. Mainit. Tumayo si Ramon at lumapit sa bintana, binuksan iyon ng bahagya. Bumungad ang malamig na hangin mula sa labas. Bumakat ang shirt ni Mira sa katawan niya. Walang suot na bra. Kita ang kurba. Pero hindi siya nahiya. Tila ba sinadya? Lumapit si Ramon, bitbit ang tuwalya. Basang-basa ang laylayan ng shirt mo. Ngumiti si Mira. Hindi lang shirt ang basa. Napatigil si Ramon. Napatingin sa kanya ng diretsyo, malalim, parang nilulunod siya sa titig. Hindi siya makakilos. Alam mong bawal to, Mira, bulong niya. Bakit? Dahil asawa ka ng nanay ko noon? Pero wala na siya. At hindi mo naman ako pinalaki. Tumigil si Ramon sa harap niya. Walang salita. Walang galaw. Tanging hininga lang ang naririnig. Lumapit si Mira. Dahan-dahang umupo sa gilid ng kama, kasabay ng pagtulo ng ulan sa bubong. Isa. Dalawa. Tatlong hakbang ng katahimikan. Hinawakan niya ang laylayan ng shirt niya. Baka lamigin ako, Tito. Nilapit ni Ramon ang palad sa braso ni Mira. Hinaplos. Mainit.
Dahan-dahan itong umakyat sa balikat hanggang sa leeg. Nanginig si Mira. Hindi sa ginaw kundi sa kaba sa pananabik. Kung hahawakan kita. Bulong niya, ayoko nang bitawan. E di huwag mo akong bitawan. Napasinghap si Ramon. Hinawakan niya ang pisngi ni Mira. Inilapit ang mukha. Ngunit bago pa man dumampi ang labi niya. Brad! Isang malakas na kulog ang pumutok sa labas. Napalayo si Mira. Naputol ang moment. Tumawa siya, bahagyang naiilang. Siguro ayaw pa talaga ng langit. Ngumiti si Ramon. Pero hindi ibig sabihin na ayaw ko rin. Nagkatinginan sila ulit. Mas matagal. Mas mainit. Pero pareho silang pumipigil sa ngayon.